Good uh, noon mga fratmen, mayong udtos tanan no. Grabe guys, tinggawas gyud sa mga bitin karon. Ultimo kaning sawa guys, oh. Nangita gyud siya lugar nga bugnaw, nisulod gyud tawon siya sa mga sa sa balay. Ah, nangita gyud siya bugnaw guys. Grabe gyud ang kainit sa panahon mo na nga kaning mga hayop nga ingon ani mangita sila bugnaw. Kita po mga tao kana bitaw mga lugar nato nga mga sagbot, day nay mga sako-sako, nay mga sanina, nay mga karton-karton sa mga kisame. Ato gyud nang i-check usahay guys or manglimpyo pud ta kay diha na magluklok ning mga python nga ingon ani, kaning mga Burmese python. Init kay ang panahon guys, mo nang mangita gyud sila lugar nga bugnaw kung asa sila makatago. Og pasalamat ano aning ato ang mga men in, men in uniform sa Bureau of uh, Fire Protection. Sila gyud atong tawagon guys og naay mga inaning mga sitwasyon. Abtik ni sila, mga professional ni sila, ug kabalo ni sila og unsaon pag-handle sa mga ingon ani nga hayop. Ah, dili man nuon ni sa poisonous guys, pero makasamad ni, mamaak ni siya. Uh, og inani kadako kaya na niya mukaon og iring or itoy. Mao na nga uh, ihatag gyud nato sa mga professional no. Og uh, mga personnel din nato ni sa Bureau of Fire Protection. So sir, thank you very much. Salamat sa inyong uh, thank you sir, daghang salamat and uh, I love you.